Yo, what's up mga man? Nandito tayo sa spot ngayon at sa video na ito ay sasagutin natin yung mga katanungan nyo tungkol sa skateboarding. Part 3. Okay, punta muna tayo sa Facebook. Tanong ni Mark S. Respuesto, poser ba ang hindi marunong mag-kickflip? Tandaan natin mga man na magkaiba ang poser skater sa beginner skater. Ang poser ay yung mga skater na nagpapanggap na skater daw sila kahit hindi pa naman natin sila nakikita mag-skate o hindi naman totoo yung mga sinasabi nila. Ang beginner skater naman is yung mga nag-aaral ng mga basic fundamentals ng skateboarding katulad ng sabihin natin rides, ayan, rides, paghinto, yung mga basic na galaw lang at hindi ibig sabihin na kung wala silang kickflip, eh poser na sila. Magkaiba ang poser at beginner skater. Okay, tanong naman ni Skate Gel, Kuya Troy, tips naman paano ayusin yung ollie ko? Kasi kapag nag-ollie ako, pumupunta sa harapan. Ang nangyayari siguro dito is kapag nag-ollie ka, nawawala yung balance mo pag yumuyuko ka. Kasi automatic, pag yumuko tayo, tapos ramdam natin na ay parang na out of balance ako dun ah. Hindi magiging quality yung ollie natin. Kasi pwede siyang pumunta dito sa harap, pwede tayong pumunta dito sa likod. So make sure na nakasentro lang lagi tayo sa board natin para mag-pop. Hanapin muna natin yung balance natin, tapos dun tayo mag-execute ng ollie. Okay, tanong naman ni Sean Dwayne Haka, Kuya Troy, paano ko matatanggal ang king na loose thread na yung pin na nilalagyan ng bushing? Paano kung loose thread na? Sa kingpin natin, meron tayong dalawang parts. Nut at saka yung mismong pin. Itong mahabang bolt na yan na pinapaglagyan ng bushing tsaka washer. Para matanggal yung pin, may papanood ako sa inyong video dito na ginawa ni Rat Vision. Napaka-effective nito para matanggal yung kingpin natin. At tinuro niya rin dito kung paano magbalik. Tanong naman ni Rain Blanco, Kuya Troy, tanong lang din po, paano po pag natapilok yung paa, ano maganda gawin? Sana masagot. Ang pinakamaganda gawin dito is magpahinga. Sa mga first time matapilok, asahan nyo na pwede tumagal yung tapilok natin ng mga 2 to 3 weeks o pwedeng umabot ng ilang buwan. Kasi virgin pa yung paa natin at matatagalan yun mag-heal. Hindi kagaya ng mga ilang beses na natapilok, mas mabilis sila mag-heal kumpara sa mga bagong tapilok pa lang na skaters. So ayan, magpahinga lang, pwede natin i-massage yung paa natin, pwede natin yelohan para mas mapabilis yung process ng healing. Tanong naman ni Alvin, Kuya Troy, hirap po ako sa regular stance at wala po akong control. Paano po ba ito maayos? Madali lang man, rides ka lang ng ride sa spot. Kasi kala natin yung pagra-ride sa spot is parang napakabagal niyang way para matuto tayo magkaroon ng magandang balance. Pero sa totoo lang, dito nagsisimula lahat mga man. So, wag niyong maliitin yung pagra-rides. Pwede rin kayo mag-practice ng mga switch rides, ganyan, para mas lalo kayo magkaroon ng control. Switch, regular, tapos pabalik-balik lang kayo mga man. Tanong naman ni Gab Felix, Kuya Troy, paano po pahintuin pag mabilis ang skateboard, pag masyado mabilis ang rides? Meron tayong dalawang pinakang safe na way para mapahinto ang mabilis na skateboard. Unang-una is power slide, pangalawa naman ay foot drag. So, ito yung foot drag.
Medyo may delay lang siya, ano? Kaya kailangan natin timingan. Ito yung power slide pero kailangan natin ng medyo may advanced na control para magawa ito na maayos. Kita nyo, mabagal agad yung rides ko. Pwede nyo pa yung pahabain, pwede nyo paikliin, depende sa inyo para makabawas ng speed. Okay, tapos na tayo sa Facebook, punta naman tayo sa YouTube. Tanong ni Janice Malogan 4486, mabigat ba talaga ang skateboard? Oo man, mabigat talaga ang skateboard at kailangan. Kasi kapag nagtitricks tayo, kadalasan nasa area yung skateboard natin. So kung magaan siya, pwede maka-apekto yung hangin. At saka maganda yung mabigat na skateboard kasi yung bigat niya nakakatulong sa pag-develop ng muscles natin sa paa. Okay, tanong naman ni Eljan Pinonggan 839, idol na idol po kita Kuya Troy, at magkano po ang bili nyo sa skateboard nyo? Ang bili ko sa skateboard ko ay 7,500 pesos. Tanong naman ni Rani Abeleria, Boss Troy, gumagamit ka ba ng riser? Pwede naman, pero gusto ko yung medyo mababa yung skateboard ko sa ground. Ayoko na kasi siya tumaas pa, hindi ako sanay. So hindi muna ako nagra-riser. Pero pwede kong gamitin yung riser. Okay, tanong naman ni Johnson Jacob Baya 638, okay lang po ba yung mga trucks na nabibili po yung sobrang nipis po? Hindi. Kasi trucks dapat yung pinakamatibay na parte sa skateboard natin. At kung manipis yung trucks natin, mataas yung tendency na kapag nagtitricks tayo o kaya nag-absorb tayo ng impact, pwede siya mabali. So, ayaw natin yung ganong senaryo, di ba? So, mas okay na mag-invest tayo sa mga trucks na galing talaga sa skate shop. Okay, tanong naman ni user WZ, Kuya Troy, ollie ko mataas na siya. Pero pagdating sa running ollie, ang ikli lang ng angat. Any tips naman po? Siguro ang problema dito is kung paano tayo mag-focus sa running ollie. Kasi, di ba, kapag stationary ollie, nakafocus lang tayo sa board natin kasi wala namang gumagalaw dito sa part na to eh. Sa ibang part ng vision natin eh, di ba? So, nakakapag-ollie tayo ng maganda. Pero kapag sinamahan na natin ng ride, siguro nawawala yung focus mo kasi gumagalaw na rin to. Eto, gumagalaw na yung skateboard mo, gumagalaw na yung pinapag-skateboardan mo. So, ang mapapayo ko sa'yo is focus. Focus lang. Blankuhin mo yung vision mo na skateboard lang yung nakikita mo. Huwag mong pansinin to. Eto lang pansinin mo. At sana makatulong sa iyo. Okay, at ang pinaka-last na tanong ay galing kay Rufa May Lunzaga 5411. Pwede po ba ang online skateboard sa beginner na kagaya ko? Siguro ang tinutukoy niya dito ay yung mga skateboard na galing Shopee. Mga tag 600, 1,000 plus lang. Para sa akin, pwede naman yon. Kasi ang mga ginagawa lang naman ng mga beginner is nag-aaral lang sila mag-rides, kung paano bumaba, ganyan. Siguro pwede yung mga ollie-ollie, pero hindi naman yung ollie na sobrang taas na pwede makaputol agad ng board, di ba? Para sa akin, yes, pwede yun. Pwede yung Shopee skateboard sa mga beginner. Pero tandaan natin na habang gumagaling na tayo sa pag-skate, lalo tayo nagkakaroon ng control, mag-invest tayo sa mga skateboard na galing sa skate shop para makatipid tayo sa bandang huli.
Yan, medyo madilim na kasi mas okay mag-skate ng ganito eh. Wala masyadong tao dito, puro estudyante kasi. Pero ngayon, ang gagawin ko is magwa-warm up. Kagagaling ko lang sa joint problem sa mga tuhod ko, siko. So titingnan natin kung may mga, nandun pa yung mga tricks natin. Simulan natin sa ollie. Okay, nandun pa. Ah, hindi ko mapap na masyado kasi sakit ng tuhod ko. Okay, try natin switch ollie. Okay, nandun pa. Okay pa naman. Shove it. Okay, pwede. Okay, pwede pa. Tapos, try naman natin switch rotation, switch 180. Ah, pwede. Pwede, pwede. So, regular spin, backside 180. Okay naman, pag nagbe-bail, hindi naman masakit yung katawan ko. So, okay lang. Isa pa. Ah! Okay, game. Ito na. Okay. Backside 180. Flip tricks. Siyempre, kick flip. Natin. Ah, yun. Yun lang. Pag masyado ako nag-bend, dito okay. Pero pagdating dito, ayan. Doon na medyo masakit yung tuhod ko pa rin. Ito yung pangit sa skateboarding kapag medyo na-injury ka tungkol sa mga tuhod mo, ganyan, paa mo. Mawala talaga yung laro mo. Pero part of skateboarding yan, kaya okay lang. Okay. I'll take it. Kahit mababa. Tuhod ko, medyo may problema. Ankle ko, okay naman. Tuhod lang talaga. So ano pa? Switch flip. Ay, try natin switch flip. Pwede. Eto. Ay, pwede. Okay, switch flip. Next is no comply. Mga favorite ko. Ayan, no comply. Tapos frontside 360 no comply. Ah, redo. Medyo sumakit yung ankle ko doon. Medyo sumakit yung ankle ko doon. Pero eto na. Okay. So, natutuwa ako kasi yun nga, nakapag-skate na ulit ako. Hindi katulad nung nakaraan na halos baldado talaga yung lahat ng joints ko, tuhod, siko, katawan, likod. Pero ngayon, we are back mga man. So, I see you soon. Salamat sa panonood.